Para sa ating mga kababayan, nakatutok ang aking presentasyon sa araw na ito sa mga flood control projects pa lamang. Hindi pa rito kasama ang iba't ibang iba pang mga infrastructure projects na punong-puno rin ng anomalya. Isa-isahin natin ang mga impormasyong aming nakalap sa mga nakalipas na linggo mula sa aming sariling pag-aaral at pagsasaliksik na suportado ng mga impormasyon mula mismo sa mga D P W H officials at insiders, pati ilang contractors, kasama na rin ang open sources. Una, ang kalakaran ng ilang mga kontratista at mga kasabwat nila sa gobyerno na paghahat-, sa paghahati-hatian ng pondo, kasama na rin ang mga termino o codes patungkol sa kanilang modus. Pangalawa, ang mga palpak na proyekto dahil sa paggamit ng substandard na materyales, kasama na ang mga kontratistang nasa likod nito. Pangatlo, ang mga proyektong lantarang inaangkin bilang congressional insertions.
Kongresista pumalag sa isiniwalat ni Senador Ping Lacson.
Sinasabing hindi totoo, pero wag na lang ito magamit din ng mga kalaban natin sa politika. Kasi ako po, natatandaan ko nung nakaraang eleksyon, paparatangan ka ng kalaban mo na, o yung congressman na yan, kumukuha ng forty percent, thirty percent. Pero hindi natin alam kung totoo o hindi. Eh dito sa investigasyon na to, una-una, ang init ng flood control, di po ba? So malaman natin kung totoo yung sinasabi. Hindi ko sina, hindi ko nililinis yung pangalan ko at ang buong Kongreso. Pero nung nilatag ni, ni Senator Lacson, uh, nakakagalit po yun. Nakakasuka nga ang tempo eh, yung ganitong sistema ng korupsyon. So imaginin mo habang binabaha yung taong bayan, may ilang mga opisyal, may mga negosyante na pinagkakakitaan pa ito. So siguro, it's high time now to investigate them. Dapat maimbestigahan ng gusto. Pangalanan at panagutin din yung mga sangkot. Kasi
Mas accurate pag C O A ang mag-imbestiga, hindi yung TRICOM na binubuo ngayon ng Kongreso.
nadadamay po ngayon parang in general yung pagkaka, ano nila, Kongreso, D P W H. Uh, once and for all, masettle to. Pangalanan, name names. Humihingi na investigasyon din. At uh, kahapon po, uh, binuo na yung TRICOM.
Pangapat, ang patuloy na pagbaha sa iba't ibang lugar na narating namin kahit taon-taon ay paulit-ulit na binubuhusan ng bilyon-bilyong pondo. At ang pinakahuli, ang mga tinatawag ng Pangulo na guni-guni o ghost projects na aming nahukay.
For over fifteen years, from twenty eleven to twenty twenty-five, we appropriated more than one point nine trillion pesos for flood control management program under the budget of the Department of Public Works and Highways alone. Sa loob lamang ng tatlong taon, mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, higit one trillion pesos ang ating inilaan sa ilalim ng tatlong naipasang budget measures para sa flood control. Halos fifty-three percent ng kabuuang pondo sa loob ng labinlimang taon. When we are speaking in trillions of pesos, we should expect our streets and low-lying communities to be flood-free when the rains pour. Gayunpaman, sa paghagupit ng magkakasunod na habagat at mga bagyong Crising, Dante at Emong, ilang linggo pa lamang ang nakalipas, kasamang winasak at inanod ng baha ang bilyon-bilyong pisong halaga ng mga flood control projects na halos bago at kakukumpleto pa lamang na dapat sana ay nagbigay proteksyon sa ating mga kabahayan at komunidad. Corruption has been so pervasive and systemic that doing so is like a piece of cake. And when I say piece of cake, I mean that funds for a specific project are divided, shares vary depending on greed, big parts swallowed by corrupt operators, both from the public and private sectors, leaving only crumbs for actual project implementation. May ilan pa ngang proyekto, hindi man lang nagtira para sa taong bayan. Ang tawag ng Pangulong Marcos dito, guni-guni o ghost projects. Mister President, let me illustrate an example of the pie sharing in a severely corrupted project. Nais kong bigyan diin na hindi ito representasyon ng lahat ng kalakaran sa flood control projects sa buong Pilipinas. While the pillaging pattern is relatively the same, the pie sharing varies depending on the level of greed. Ihiwalay muna natin ang mga regular o legal na buwis at insurances na automatic na binabawas sa mga proyekto. five percent value-added tax, two percent withholding tax, one percent para sa bonds and insurances, at one percent materials testing. Ibawas na rin natin ang allowable contractor's profit na eight to eleven, eight to ten percent. Halimbawa, sa one hundred million piso na pondo para sa flood control project, kung ibabawas ang maximum allowable deductions, nasa eighty-two million ang matitira para sa proyekto.
Pero hindi pa rito nagtatapos, Mister President. Kakatayin pa ang budget para sa mga lagay, commissions, S O Ps at iba-iba pang terminong binubuo para sa shares ng mga korap. Sa mga halos magkakaparehong impormasyon na aming nakalap, ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanumalyang proyekto. eight to ten percent para sa opis-, mga opisyal ng D P W H. Swerte na daw kung pumayag ang district engineer na six percent lamang ang parte niya. May ekstrang two to three percent pa na parte ang District Engineering Office. Kung may sosobra, District Engineering Office ang tutubuin ng contractor mula sa project at sinisiguro na nila na sosobra ito sa allowable profit para mayroon pa silang kukubrahin. Ang tawag nila rito, reseta. Reseta dahil ang presyo na itinakda ng District Engineering Office ay naka-, nakasulat at napagdesisyonan na. Parang gamot, Mister President, lulunukin na lang ng contractor. five point six, five to six percent para sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee or B A C. zero point five to one percent para sa C O A. Mister President, meron pa ngayon tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na five to six percent ng pondo. Ito ang itinuturing na royalty, ang tawag sa lagay na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito kung saan iimplementa o itatayo ang proyekto. Lo and behold, Mister President, twenty to twenty-five percent ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko.
Maganda sana ang isiniwalat ni Senador Ping Lacson tungkol sa ghost project sa flood control at iba pang proyekto. Ang problema, wala siyang binanggit pangalan kung sino yung mga politiko at pangalan ng mga kontraktor. Kahit meron naman si Senador Ping ng parliamentary immunity. Ganito dapat si V P Sara, direkta agad, wala nang kuskus balungos.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Halimbawa ko dito, medyo mahaba ito, kaya pagpasensyahan mo. Ang halimbawa ko dito, sa DepEd muna tayo. Sa Department of Education, noong taong twenty twenty-three, Merong five billion na in-approve para sa classroom construction. Nagulat ako kasi merong mga lumapit na miyembro ng House na humihingi. Hinihingi nila yung five billion, parte ng five billion na budget. Hindi, wala kasi akong experience sa ganyan. At saka ang pagkakaintindi ko, pag in-approve na yan ng Office of the President, ibibigay na yan, pagdidiretso na yon sa approval at trabaho ng Department of Education sa construction ng mga classroom. Nagulat ako, may humingi. Ah, ano ba ang, magkano ba ang amin dyan, magkano ba ang amin dyan? So sinabi ko, hindi pwede ito. Kasi ang mangyayari nito, hindi magagawa ng Department of Education ang trabaho namin na mag-construct ng classroom ayon sa classroom backlog at sa prioritization base sa backlog at sa classroom construction. So sinabihan ko yung isang congressman, sabihan ninyo si Martin Romualdez na hindi pwede chap-chapin ang classroom construction na five billion. Kaya kung makikita ninyo sa budget proposal na approved ng Office of the President, five billion yon. Pero nung lumabas yung G A A o yung budget approved noong twenty twenty-three, naging fifteen billion siya. Dahil hindi nga ako pumayag na kunin yung five billion, dinagdagan nila ng ten billion yung classroom construction ng Department of Education. Yung ten billion na yon, hindi kontrolado ng Department of Education. Controlled yon ni Congressman Zaldy Co at Congressman Martin Romualdez.
Mister President, ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte ng umabot sa forty percent o forty million pesos alinsunod sa ating halimbawang one hundred million pisong pondo para sa proyekto. Mister President, there is an evident pattern of this nasty distribution of public funds among crooks. Ito ay base sa mga case studies na aming pinuntahan at masusing inimbestigahan sa iba't ibang dako ng bansa. Partikular na ang suma total ay papalo sa halos six hundred ninety-three milyong piso. Sa Barangay Arangin, mayroon ding ongoing projects na nagkakahalaga ng one hundred nine million. Ngunit hindi pa man tapos, ay nasira na ulit dahil sa habagat. Mister President, for three years, nineteen billion na pondo ang ibinuhos para sa flood control sa Naujan. Umaapaw ang pondo pero lubog pa rin sa baha ang mga Naujeño.
Ano nangyari, Mister President? Kaninong mga bulsa inanod ang buwis ng taong bayan? Kung sa Oriental Mindoro gumuguho ang mga proyekto, mamaya po, Mister President, ipapakita namin ang mga lugar naman na walang makikitang gumuguho. Hindi dahil sa matitibay ang paggagawa, kundi dahil hindi talaga maaaring gumuho ang guni-guni o ghost projects. Mister President, sa kalapit barangay, sa Barangay Apitong, isa sa mga proyektong matyagang hinanap ng aking team ay ang Construction of Road Dike along Mag-asawang Tubig River, Sitio Dique, Barangay Apitong, Section, Naujan, Oriental, Mindoro, na na-award sa Elite General Contractor and Development Corporation. Ang halaga ng kontrata, one hundred ninety-two point nine nine million pesos. Ayon sa dokumentong ito, mula sa D P W H website, completed na po ito. Ngunit, nang puntahan ng aking team, wala po silang nakitang proyekto sa Sitio Dique. Ayon din po sa pahayag ng mga residente, wala pong flood control na ginawa noong nakaraang taon sa kanilang sitio. Ang alam lang nila, mayroong gagawin pa lamang ngayong twenty twenty-five. Nasaan ang halos one hundred ninety-three million na pondo sa Sitio Dique noong twenty twenty-four? Eksakto ang lokasyon na aming pinuntahan sapagkat consistent ito sa coordinates na nakalathala sa D P W H at sa Sumbong sa Pangulo website. Guni-guni o guni-guni? Mister President, distinguished colleagues, tuloy-tuloy na po tayo sa usapang guni-guni sa mga proyekto sa lalawigan ng Bulacan. Nasabi ko nga kanina ay ang pinaka-notorious sa aming mga case studies na sa ulat na rin ng mga taga D P W H officials at
Ang haba-haba presentasyon ni Senador Ping Lacson pero wala pa siyang binanggit na sino yung mga kumita. Anong pangalan? Mas maganda, direct to the point kahit maiksi lang.
insiders at ilang contractors ay minumulto ng humigit kumulang tatlumpung guni-guning proyekto.